Lang kayo rito? Sariling may, may, may sasakyan po ba?
Opo, ano, ah, uh, bus.
May bus po. Aso nakasakay pa kayo ng bus.
Opo.
Saan po ba kayo galing?
Muntinlupa.
Ay pucha, oy, Muntinlupa! Sino yung L G U ng Muntinlupa?
Nanay, ah, isang tanong ko. Kung nung kayo po ba ay kinausap para pupunta rito at sinasabing kay V P Sara, eh, alam niyo po ba kung ano ang pupuntahan niyo? Sinabi niyo po ba ano ang purpose ng rally na to? Sinabi sa inyo?
Wala po eh, biglaan eh. Biglaan po eh.
So wala kayong alam.
Wala.
So akala niyo susuporta lang kay V P Sara.
Kayo, Sara Duterte.
Pero hindi niyo alam na, na ito pala ay against kay V P Sara. Ngayon niyo lang po nalaman.
Nga po.
Oh, ha? Totoong buhay to. Hindi to patay. Totoong buhay to.
O baka puta, may magkalat na naman dito ng ano, kami yung fake news.
So, ang nangyari, lumapit si Mother sa atin dito na mga everyday group, uh, Sara Duterte Solid. Ah, kasi gutom na gutom na sila talaga.
Gutom na talaga, wala kaming kain-kain.
Hindi man lang kayo pinakain bago dalhin dito.
Wala, wala talaga, kahit kape.
Anong oras po ba kayo sinundo?
Alas sais.
Nang umaga?
Opo. Ginising pa kami.
Eh, eh, eh di naglakad pa kayo papuntang uh, People Power Monument.
Opo.
Eh, hindi kaya nakapi, nakipila doon sa one piece chicken, one roll of rice?
Wala po.
Ay, ang haba po ng pila ron.
Wala po, hindi.
Hindi man lang kayo nabigyan ng t-shirt ni uh, Trililing, eh, Trililing, Trillanes.
Ha? Ito naman, trililing talaga
Wala, wala.
So ngayon, dahil sila Mother ay pagod na, gutom, pinakain po natin.
eh.
Ah,
Pinakain kami sa Jollibee.
Ayun.
pinakain po natin, hindi po ito dahil sa hindi naman tayo pinuntahan nila, kung hindi nabudol sila. So ngayon, ang gusto po nila ay makauwi. Dahil may kalayuan din.
Opo.
Dahil po tayo ay para sa taong bayan ng buong Pilipinas, tutulungan po natin si Mother na makauwi at ang kanyang anak ba? Ah, magkapit bahay pala sila.
Oh, so magkapit-bahay.
May anak pa to na maliit. O, sige po, tutulungan po namin kayo. At least, alam nyo na po ngayon na hindi po basta-basta dahil marami pong nabubudol ngayon.
Kaya po, marami talaga.
Wala kaming kasama na ganyan.
Ayan.
Wala pang kain-kain.
So, yan, yan, yan po. Yan po yung dahilan kaya tayo nandito ngayon. Hindi po dahil sa pinopromote natin ang putang inang Monument.
Nanay, dapat po talaga ganito yon.
Kundi para ipakita sa inyo yung mga live on the ground.
Halimbawa, in-invite kayo, bago sana kayo sumama, kinuha nyo na yung one thousand kasi alam nyo kung bakit. Yung ganitong pangyayari po, pwede nyo siya maging pamasahe yung one thousand sana. Ngayon, kagaya niyan, hindi pa po naibigay sa inyo one thousand. Ang malaking katanungan niyan ay may bibigay pa ba sa inyo?
Yun.
Sandali lang po, Nay. Sabi kasi dito, kasamahan daw namin kayo.
Yun lang. Wala.
Kayo magsabi kung kasamahan namin kayo. Kasama daw na, oh, hindi si hindi namin yung kasamahan kaya kayo.
Hindi po.
Huwag niyo sasabihin na kasamahan namin yan sila.
Hindi po. Malayo po kami, Muntinlupa kami.
Oh, Muntinlupa sila.
Kayo ang mga loyalista.
So, ibig sabihin,
Nabudol lang talaga kami, nabudol lang.
Diskarte mo.
At sa, pa, pwede niyo po mapangalanan yung leader na nag-ikot sa inyo?
Lumalapit lang sila sa amin kasi wala silang pangkain at saka pamasahe.
Si ano, Ramel.
Ramel,
Ramil ano po?
Ano, Gutierrez.
Oh, amazing.
ng, anong barangay po?
Oh, kay Ramil Gutierrez, yung leader na Jutang B M S na
Poblasyon.
Poblasyon, Muntinlupa, Barangay, Barangay
nag-ikot dito. Okay lang sana na pinagkuha nyo
Magsasalita ba sila ng pangalan ng Muntinlupa?
Poblasyon, Muntinlupa.
may one thousand, iniwan nyo pa.
Ilalagay ang pangalan?
Sa three.
Okay po. Tutulungan po namin kayo. Kami po ay mga D D S na solid. Tutulungan po namin kayo makauwi at tutulungan po namin kayo makabalik sa mga bahay niyo, ha? Maraming salamat po. Mag-iingat po sa pag-uwi, nanay.
Ayan mga kababayan, ah, nabudol pala si